Handa na ba you?
Handa na ba you?
Handa na mi!
Ah.
Okey.
Handang-handa.
RATATAT! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.
Okey, una pili na. Pili lang ng isa, alyado, alyansa, or alkansya. <chuckles>
Yan.
Alkansya.
Okey, imbitasyon.
Yan. <laughs>
Daming pumapasok sa alkansya ng mga makapili.
Yan.
Imbitasyon, imbestigasyon o imbiyerna?
Yan.
Imbestigahan 'yan, imbestigahan
Yan.
Oh, pat
'yan, 'no? Yung hindi papayag sa imbestigasyon, pro-China.
Yan.
Okey, pataasan, patalbugan o pabibuhan?
Pabibuhan, 'no?
<chuckles>
Gusto ko yun.
Ah, nalilito tayo, pabibuhan, 'no?
Okey, oh,
<chuckles>
<chuckles>
kalma o karma?
Ano ba nangyari? Mm.
Karma,
Yan.
Okey.
makakarma rin yang mga taksil na 'yan, 'no?
Okey, maisug o nausog?
<chuckles> Sana mausog.
Hmm.
Sana mausog yung mga 'yan, oo.
Okey, at huli isa pang people power o isang galawan ng people with power?
Isang galawan ng people without power.
Naku, without pa.
<chuckles> Okey, oh, go Michael.
<chuckles>
Without pala. Na gusto lang magkaroon.
<laughs>
Charot o trulalo? Unang tanong, Sek. O, charot ba o trulalo? Ang 2025 ba ay maituturing na labanan na rin ng Duterte Marcos?
Trulalo!
Yan, okay.
Hmm.
Ha? Hindi lang linya. Ayan na. Hindi lang ba sa karagatan natin nanggugulo ang China, kundi pati na sa ating kalupaan?
Hmm. Trulalo!
Mm.
O, yan na. Oo, sige. Kumakapal na ang mukha ng mga pahayag ng China. Kumakapal na rin ba ang mukha ng mga Pilipinong pro-China?
Trulalo! 'No?
<chuckles> Naawa na raw si Bato kay Quiboloy at hinihimok ito na sumuko na.
Sobrang kapal. <laughs> Sobra.
Naawa ka rin ba? Hindi natin napag-usapan ito kay Pastor Quiboloy. At ano ang advice mo sa kanya? Naawa ka muna. Una muna. Ano?
Oh.
Naawa ka ba?
Ha?
Naawa ka ba?
Oo, naluluha ako, oh, 'yan oh. Crocodile tears na
<chuckles>
Yeah. O, ano advice mo sa kanya?
naluluha ako sa awa, 'no? Oo.
Ano advice mo?
Advice ko sa kanya, 'no, pumunta sa China.
Hmm.
Yan!
Oo,
<laughs> Ala.
Ay naku. <chuckles>
dahil sa China pinapatay yung mga sekta.
Now!
Uy, grabe.
Hey, hey!
Opo.
Ratatat! Ratsadang tanong, tapatan at tarang, tahan.